Armando! Come. Sumama ka sa akin.
Hindi ako sasama sa'yo. Gusto kong makausap ang anak mo. Nasaan si Vincent? Ha?
Hindi ko alam kung nasan si Vincent. Halika na. Sumama ka na sa akin. Halika na.
Hindi ako sasama sa'yo. Gusto kong makita si Vincent. Gusto kong makausap ang anak mo ngayon din.
How? I don't know where Vincent is.
Ano ba?
Okay. I'll take you to Vincent. Halika na. Halika na.
Ma!
Oh, dito pala anak mo eh.
Ma, saan niyo dadalhin si Dad?
Ano ka dramahan to, Lane? Bakit mo tinatago sa akin ang anak ko? Anak, buisit na buisit ako kanina. Nakausap ko si Paul Manyak ba kanina? At ang dami niyang pinagsasabi sa'yo. Alam mo ba?
Ano daw ho ba sinabi niya, Dad?
<laughs> Bakla ka daw? Hayop na yon? Alam mo, kung hindi lang nasa ospital yon at may mga tama, nasapok ko na sa nguso yon. Alam mo, anak, kaya sinasabi ko lang yon. Dahil pinagsisira ka niya eh. Ngayon, bahala ka. Kung gusto mong lumesbak, resbak ka. Gusto mo, samahan pa kita.
Dad, Dad, hindi ako offended.
Okay?
Hindi na ho natin kailangan gawin yun.
Bahala ka. Anak, nasapok ko na rin yun eh. Okay lang. Di ba?
Totoo naman, lahat na sinabi niya, Dad eh.
Vincent, please. Don't kill me, son.
Ano bang drama niya, Ellen? Ha? Anong tama? Tama ba ang sinabi ng manyak na yon? Ha?
Totoo, Dad. Bakla ho ako.